Ah, alas dose.
New Year na, alas dose na.
dose.
Eh, wala namang
Ilagyan mo nga ang akin.
Ayoko na.
Ayoko!
Halika lang, te.
Yung malagyan ko ng ano.
Nay, si Heart na ano gagawin? Magpapabamba ako.
Mamaya na, Princess, kumain ka na ba?
Asan si Ate Heart?
Ito yung sa'yo, sabaw. Ha?
Heart, tawag ka nanay, Heart.
Ha?
Dinuguan! Masarap ba dinuguan?
Ano kinakain mo? Di ba hindi kanin?
Umayos ka.
Uy, matapon ah. Dito lang yan. Uy, matapon ah.
Sana kumapit yung dikit.
Eh, paano mo na lang kayo dito mag-stay?
Doon, kaya na doon. Mok! Uy, natunog. Wala tayong tao.
Diyan si mama. Pinapabayaan talaga yan kasi nakakainis. Tunog ang tunog kahit maaraw.
Buti ka share white.
Uro mo na lang konti.
Tahimik.
Mok, kaya na ulit.
Kumain na ako doon. Bili ako lumpia.
Yaira mo mga takar ni ate.
Boy, umabot na ng trenta.
Init.
Hindi ako narinig.
Kakapit.
Hindi ka narinig.